Magandang buhay po sa inyong lahat. Again, Doctor Bogs Rivera po ito. And today, merong nagtatanong sa akin ano daw ang diagnosis sa isang sumasakit daw po ang dibdib normally pagkatapos kumain. O di kaya, minsan naman daw eh, pag uh, nakakatulog, nakahiga, no? Parati daw siyang nahihirapan huminga. At kadalasan, there are times daw na kapag umiinom daw siya ho ng tubig, parang meron daw hong nakabara dito. So, ito ay maaring simptomas po na disease na tinatawag ay GERD, no? So ano yung GERD? G E R D. GERD is gastroesophageal reflux disease. Ang ibig sabihin, hyperacidity. Yung inyong acid dito sa inyong stomach, no, or bituka, no, ay umaakyat po, no, doon sa esophagus na kung saan nakabara po, na parang nakapara dyan sa inyong lalamunan, no? And then after which, minsan kapag natutulog po kayo, syempre nakahiga kayo, nahihirapan po kayo huminga. So these are symptoms po of GERD. So ano po ba ang dapat po natin gawin? O, or ano po ba ang mga gamot? Dahil como nakikita nyo sa likod ko, puro mga gamot man ito. Okay, so okay. Uh, first thing is first, kung gusto niyo nyo ng immediate relief, no? Ma- maalam ninyo, may mar- marami dyan tulad ng Kremil S, Gaviscon. Dito po sa MediHub, meron po kami, no? Ang pangalan po ay Shelogel, no? Para din po itong Kremil S, no? Ito, ang kagandahan dito is basically mabilis po, fast-acting ang, ang effect, no? Pero kahit fast-acting siya, very short naman ang act. Very short ang kanyang duration of efficacy, no? Normally, two to three hours, iinom ka na naman. So, kailangan mong ng medyo mahaba-haba. Initially, kaming mga doktor, either ang binibigay namin, dati, this was about ten years ago, ang binibigay namin ay isang H two blocker, no? Katulad nito, ranitidine, no? H two blocker. Normally, pinapainom namin sila ng twice a day. Ang ginagawa nito is basically, piniprevent niya yung production ng acid, pero hindi total prevention ng production of acid, no? Of course, meron ng mga makabagong uh, teknolohiya at makabagong droga na, or gamot, no? Uh, lumabas noon later on after several years yung tinatawag nilang proton pump inhibitor, which is a better version of that yung binanggit ko kanina, which is ranitidine, which is ito, hindi naman competitively uh, binablock niya yung pag-production ng acid. Ito, total, no? Of course, marami ito, hindi lang omeprazole. Halos lahat po ng prazole, no? May mga pantoprazole, no? So, in the last ten years probably, ito ho yung ginagamit, no? Ito normally iniinom during ba or bago pala po kumain. And then lately, may mga tao pa rin, no? Despite na, you know, iniinom yung pantoprazole, meron pa rin resistance. Ibig sabihin, meron pa rin nararamdaman na sakit sa dibdib in spite na regular na silang umiinom ng omeprazole. Ang payo ko, bagong gamot po ng MediHub, pantoprazole kasama po ang domperidone. Magkasama po yan. Dual action po yan. Para saan po ang, ang pantoprazole? Pantoprazole is a, panto, uh, is a H two um, a proton pump inhibitor. It totally prevents the production of acid para hindi ka magka-acid. And then, ang domperidone increases gut motility para yung tiyan mo, no, ipa, i, i, i-pump niya diretso down to the small intestines, no, yung uh, pagkain, nang sa ganun wala masyadong acid doon para to minimize gastroesophageal reflux disease. So yun lang po. Kung meron ho kayong tanong, mag-iwan lang po kayo ng mga questions nyo sa chat and hopefully I can answer po yung mga susunod na tanong ninyo doon sa aking susunod na videos. Maraming pong salamat. Bye-bye!